Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang mga OG OKC fans ay malamang si Westbrook nga ang pinakapaborito nilang player dahil bagamat kinapos siya na mag-uwi ng championship sa franchise na ito, alam nga ng lahat ng OKC fans na binigay niya ang lahat ng kanyang makakaya bago siya lumipat ng team. Si Westbrook ay nagtala ng mga historic numbers sa kanyang panahon sa OKC. Ngayon sa Denver Nuggets ay naglalaro na bilang 6-man ng team ang former MVP. Sa very important Game 7 win kontra sa Los Angeles Clippers, nagtala siya ng 16 points, 5 rebounds, 5 assists, and 5 big steals. At ngayon sa second round matchup ay makakaharap nga ni Westbrook ang kanyang dating koponan na OKC Thunder, kung saan ang first two games ay gaganapin sa arena na dating todo suporta sa kanya at napapalibutan ito ng mga fans na talaga namang minahal siya. So bittersweet moment nga ito para sa mga tunay na OKC fans. Pwede nga silang umabante sa West Finals, subalit ang ibig sabihin din nito ay muling mabibigo si Russell Westbrook na magkampiyon. Isang bagay na posibleng nauubusan na siya ng oras at pagkakataon na gawin. Madaming mga OG OKC fans ang malilito kung matutuwa ba sila o maiinis kapag nagkaroon ng solid game si Westbrook kontra sa kanila. So very interesting story nga ang series na ito para kay Russell Westbrook kontra sa kanyang dating koponan na huling nangyari noong NBA bubble pa, kung saan hindi naman nakanood ang mga fans sa loob ng arena. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa New York Knicks. Ang Knicks, mga kaibigan, ay binago nga ang kanilang roster noong trade deadline last season at noong off-season. Dinagdag nila si OG Anunoby, Mikal Bridges at Karl-Anthony Towns. Kasama si Jalen Brunson at Josh Hart. Ito nga ang bumubuo sa kanilang starting five. Ang pinakagamit na starting five sa buong NBA ngayon kung pag-uusapan ng mga minuto. Ang pagdagdag nila kay OG Anunoby at Mikal Bridges ay isang galaw na habang ginagawa ng Knicks ay isa lamang nasa utak nila. At ito nga ay ang possible playoff matchup kontra kay Jayson Tatum, Jaylen Brown at ang Boston Celtics. At ang kalakasan nga ng Celtics ay bibihira ang team na may dalawang perimeter defender na may enough size, speed, and athleticism upang madepensahan pareho si Jayson Tatum at Jaylen Brown ng one-on-one. Kaya naman ang tendency ay nagdo-double team ito at dito na nga nagbe-benefit ang 5-out offense sila at ang mga player na tulad nila Payton Pritchard, Sam Hauser, Al Horford, Derrick White, Kristaps Porzingis at Jrue Holiday. Well, pwede nga itong ma-take away ni OG Anunoby at Mikal Bridges. Ganun pa man, ang isa sa mga kailangan tutukan dito ay si Jrue Holiday. Bukod sa depensa na ipapakita niya kay Jalen Brunson, ang kanyang low post offense ay posibleng ang isang bagay na mag-command ng double team sa New York Knicks defense. Ang Knicks ay 0-4 ang record ng regular season kontra sa Celtics. Subalit we all know na baliwala na ito sa playoffs at ibang usapan na kapag may paghahanda na ang dalawang koponan. Sa palagay nyo ba ay magiging madali ang series na ito para sa Celtics tulad ng mga pagkakataon na nagkatapat sila noong regular season?